Binigyang pagkilala ng Department of Agriculture o D A ang mga Best Gulayan sa Barangay o G S B implementers sa Central Luzon ngayong Huwebes, November twenty-three. Ang G S B ay programa ng D A na nagsusulong ng pagtatanim sa bawat barangay at pamamahagi ng mga ani sa mga naninirahan dito.
Well, halos lahat ng mga barangay, uh, ini-encourage namin sila kasi uh, alam nyo ang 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 uh, vegetable ay madali lang ma- ma- masira yan. So we are encouraging lahat ng mga barangay to have its own uh, gulayan sa barangay para fresh na makakain yung ating mga mamamayan.
Paliwanag ni Director Crispulo Bautista ng D A Central Luzon, malaki ang naging ambag ng naturang programa sa komunidad, lalo na noong kasagsagan ng pandemya.
Actually, matagal na itong uh, programa ng Department of Agriculture under the High Value Commercial Crops uh, Program. At uh, ito ay pinag, uh, bi- uh, binigyan namin ng importansya during the pandemic. At uh, ito, uh, pinalaki namin yung, uh, yung programang ito with the involvement ng halos lahat ng barangay dito sa Central Luzon.
Tinanghal na Best Gulayan sa Barangay implementer ang Barangay Jome Maria Aurora Aurora na sinundan naman ng Barangay Matimbubong, San Ildefonso, Bulacan at Barangay San Pedro Lupao, Nueva Ecija. Nabigyan din ng special awards ang ibang mga barangay para sa kanilang mga inobasyon sa nasabing proyekto.
Napakalaking tulong sa aming barangay itong uh, gulayan, uh, programang ito, Gulayan sa Barangay. Unang-una po nung uh, nagkaroon pa ng uh, pandemya. Yan sir, isa po ito sa nakapag uh, tawid sa ating mga pamilya nung kasalukuyan po ang uh, pandemic. Yan po ang unang-unang uh, kapakipakinabang dito sa programang ito.
Samantala, pinarangalan din ng High Value Crops o H V C Achievers na nakatulong sa pagpapalakas ng food security at pagpapakilala ng mga produkto sa merkado. Nakahanda naman umano ang lokal na pamahalaan na patuloy na makipagtulungan sa kagawaran ng agrikultura para sa higit na ikatatagumpay ng proyekto.
Kami, very grateful kami, no, sa Department of Agriculture, especially dito sa Region three, na all-out support yung binibigay po sa aming bayan, bagamat maliit kami, pero uh, pag sinabi mo naman na sa rice seeds, corn seeds, at sa mga gul- uh, vegetable seeds, tuloy-tuloy po ang suporta nila sa amin.
Nakatanggap ng cash prize, plake at mga gamit sa pagtatanim ang mga nanalo. Kasama si Johnny Coronel, J M De Jesus, C L T V thirty-six News.